Ayan mga kaibigan. So for today, ire-repot na po natin yung mga uh, in-order natin na adenium through online. So ito, maglalagay po tayo ng maliit na tela, pero ito po ay mga butas-butas lang din. Uh, I mean, medyo hindi siya siksik ba? Ayan. So, gagamitin ko po yung mga pot na available dito sa bahay. Ayan. Baka yung iba, pagsamahin ko, or it's either every plant, single pot. So, mayroon tayo mix soil dito ng ipa at saka lupa at may mga eggshell. So, yan. And then, pipiliin ko yung medyo malaki. Ayan. So, ito po si uh, Lainomtok. At meron po siyang buds. Meron na siyang mga palabas na bulaklak. Pero hindi ko po sure kung magko-continue po yan or uh, dahil bagong bili, it's either malagas. So, titingnan lang po natin. So, hindi siya gaanong malalim dahil gusto ko lang medyo litaw pa rin yung katawan ng ating adenium. So, isisingle ko si Lainomtok. Okay. So, hindi ko na po ito didiligan mga kaibigan kasi binabad ko po sa tubig yung ating adenium bago ko po uh, nirepat. Ayan. So, nakagawa na po tayo ng isa. Ito po yung may buds na na lumabas at tatlo. So, ito po mga double petals po yan, mga yan. Ayan. Ito naman. Pangalawa. So, sana magkakasya po yung available na pot sa ating paligid kasi po uh, sa kagustuhan ko mairepat na sila. Hanggat maaari gusto ko ilabas yung pinaka outer na yung nasa ibabaw na ugat.
Ayan. Okay. So, magsisiksik din naman po yung mga lupa kapag ka tayo po ay nagdilig na. So, mga one week siguro bago ko po diligan. Spray, spray. Ayan. So, nakalabas po yung mga ugat sa ibabaw. So, hindi ko ito kinalbo kasi okay pa naman yung mga dahon. Itong dalawa, si Million Star, dalawang stem na Million Star, at saka yung nasa gitna si uh, Lurmay Vietnam. Ito po ang ilalagay ko sa maliit na pot kasi maliit naman po yung kanyang katawan. So, pagdating sa mga plants, mas madaling i-repot compare po sa mga orchids at saka succulent tsaka cactus. Medyo ito, parang ano rin po ito, suc-, uh, succulents kasi ayaw din po nila ng maraming tubig. Ayan. Diba? Ang cute. Bagay siya dito sa maliit. Ayan. Parang na bonsai. So dito, sa color brown, dalawa po ang aking ilalagay. Ayan. Kung tutuusin, pwede po dito tatlo. Okay. Ayan. Itong isa hanggang dito na sa taas yung kanyang ugat. So, pwede po natin lagyan ng topping sa ibabaw. Mga bato-bato. Ayan. So, dalawa po yung nilagay natin dito. Ang cute nila. Ang gaganda kasi. Ang tataba. Okay.
So, hindi ko kinaibaon mga kaibigan. Naglalagay lang po ako ng lupa hanggang dito. And then, uh, pinatong ko lang po yung dalawa. Ganon din dito sa the rest na una natin nirepat. Tapos nag-a-add na lang ako ng onting lupa sa ibabaw para po maiwas rotten. Ayan. <clears throat> So, yung remaining na dalawa, dito natin ilalagay si Wonderland at yung isa po ay walang I D. Ayan. Pagsasamahin natin dito. Ayan, nag-a-add po tayo ng soil. Yung common na ano, na adenium, meron po ako doon sa labas. Namulaklak na. Sayang hindi ko nakuhaan yung medyo madami-dami pa yung flower. Matagal na po sa akin yun. Siguro nasa eight years. Hindi, marami rin po ang nanghingi. So, ginagawa ko kasi, uh, summer ako nagka-cut ng adenium kasi pag may nanghingi, ginagawa ko, pinuputol ko siya, pero hindi ko muna tinatanggal doon sa mother plant. Inaantay ko muna maghilom yung sugat para hindi mapasukan ng tubig, hindi maraten yung sanga na pinagputulan natin, at para mabuhay din yung ibibigay natin doon sa nanghingi. Hindi ako nagkakat ng adenium or nagpopropa pagka tag-ulan. Nalulusaw lang po mga kaibigan, sayang. Ngayong summer yan, bagay na bagay po. Ayan. Kinamay ko na kasi hindi ko makita yung maliit kong shovel. Okay. Done na po tayo sa pagre-repot sa ating mga adenium. So, ito po sila lahat. Dito sa dalawang pot, tigda dalawa. Ayan. And then, ito yung dalawa. Kasi pito po yan at iba-iba po yung bulaklak nila. Buy three and get four free. Apat na piraso yung free. At ito nga po yung isa. <clears throat> Ayan. Ang ganda niya. Ang cute. Kahit po sa maliit na pot po pwede, kasi hindi naman kailangan na napakaraming uh, lupa ang adenium. Mas maganda pa nga mas maraming bato para po mabonsai sila. Ayan. Diba? Ito yung pang-anim at ito po yung pang-pito. Ito yung una kong uh, nirepot na meron na po siyang buds. So, yan mga kaibigan. Uh, done na po tayo sa pagre-repot sa ating mga adenium. Thank you for watching. Uh, maraming salamat sa suporta sa ating munting channel. Uh, God bless everyone and keep safe always. Ayan. Bye-bye. Thank you, thank you po.